Hey! Good afternoon, mga kamamaw. Yan, jojoke na naman si kamamaw. Corny-corny naman eh. Nandito na tayo sa trabaho ngayon. So, pakita ko lang sa inyo. Ayan oh. Kasi ngayong linggo is bumaba yung temperatura, kaya natutunaw ang snow. Ang kapalit niyan ay maputik ngayon dito, mga kamamaw yan. Sobrang maputik ngayon, kaya sigurado for sure yung mga sasakyan natin is lilinisin natin talaga. Pero syempre ngayon, wag nating sabayan yung ano, wag nating sabayan yung, isin natin camera. Wag nating sabayan yung linis ngayon kasi maputik pa. So pag nilinis mo yan, sorry mga kamamaw, malikot ako masyado. Yun. So pag nilinis mo yan, madudumihan uli yan. Kaya hayaan mo lang pag naglumamig uli ng konti, tsaka mo linisin. Tsaka maganda rin naman bago talaga mag-winter, mga kamamaw, linisin mo ng maayos yung sasakyan mo. Tsaka lagyan mo siya ng, ang tawag dito, may kasama yun, nakalimutan ko, sandali lang. Talagang memory na yung kamamaw eh. Pag nililinis mo yan is dinala mo sa car wash, meron niyang sabon, tubig, tsaka kalimutan ko pa, mga kamamaw. Pasensya na ha, medyo ano tayo talagang, ewan ko ba yung utak natin minsan sa sobrang dami nating iniisip, mga kamamaw. Yung mga simpleng bagay na mga salita, nakakalimutan natin. Basta yun na yun, pamprotection yun sa ano, sa pamprotection sa acid nung ano, kasi ano to eh, makakalawang to, yung mga ganyan ano ng winter. For sure, pag di mo alagaan ng sasakyan mo, sigurado, ano yan, magkakalawang yung mga sasakyan mo. Yun ang problema naman dito sa Canada when it comes sa winter time. Yun ang nagiging cause bakit pumapangit kadalasan mga sasakyan, yung kalawang. Dito lang tayo, nakatambay lang tayo. At mamaya papasok tayo. Ito lang naman ang ginagawa ni Kamama, papasok ako ng medyo maaga ng konti. Gusto ko yung nakakapag-relax ng mga 10 to 15 minutes bago ko pumasok. Ayokong pumapasok ng pagpasok is labanan agad. Ayoko na ganun. Gusto ko kalma muna yung sarili bago ako mag-start. Tsaka maraming maraming salamat pala dun sa ano, sa mga ano natin, mga viewers natin, tsaka yung sa mga nag-e-effort mag-comment sa ating comment box. Maraming maraming salamat. Na-appreciate ko po lahat yan. So ngayon may mga nanonood na rin sa Pinas, katulad niya nakaraan yung si Apollo is nanonood, yung si Apollo nandito sa Canada, pero misis daw niya, yung si Kate, pinapanood din daw tayo sa Pinas. Kaya maraming maraming salamat po.
Message din natin, mga kamamaw, yung ano, mga tropa natin sa Berry Barn, baka sa bukas, Friday bukas, baka pwede na silang pasyalan. Para makamusta naman natin yung ano nila, kung kamusta ba ang unang winter nyo dito sa Canada. So ngayon, kasi yung iba doon, mga tropa na natin yan eh, sa Facebook, nakikita ko nagpo-post sila sa snow. Talagang, syempre, alam mo naman, pag mga bago ka dito, kasi ako na-experience ko rin yun, bago ako dito, nagpi-picture-picture din ako sa snow kasi syempre wala namang snow sa Pinas. Kumbaga eh, ano mo yung moment na yun, lahat ng bagong dumarating dito sa Canada, siguradong may ganong memories. Unang lapag mo sa Canada at ma-experience mo yung snow, iyon ang unang gagawin mo syempre. Magpi-picture ka. Kasi talaga, mga kamamo, pag tinignan mo sa picture, nasa snow ka, ang sarap tingnan. Pero kung nakatira ka sa snow, mga kamamo, ibang usapan eh, mga kamamo. Ito dito. Kahapon nga, doon sa may bahay grupo ng ano, may grupo ng mga ng tayo mga hockey player. Nakita ko doon, kala ko lang naglalaro lang kasi may hawak silang hockey ano eh. Yung parang hockey stick nila eh. Kala ko naglalaro lang. Pagtingin ko ang dami nila, nasa 20 plus sila. Doon lang sila nagpark sa likuran namin. Siguro galing sila sa game. Yan. Yun ang isa sa pinaka sikat na sports dito sa Canada. Tsaka isa sa pinakamahal. Kumbaga ba sa pag kinarir mo mag-hockey, talaga kailangan ang parents mo ay merong nasa 1 million. 1 million Canadian dollar para ma-sustain mo yung ano yun, yung sports na yun. Talagang medyo mahal siya. Tsaka hindi rin ganun kabilis makapasok sa mga talagang yung mga parang NBA ba, yung mga sports talaga na talagang may mga team na naglalaban-laban talaga. Hindi biro basta-basta makapasok doon. Talagang mahirap. Kumbaga sabi nga nila, nakwento lang naman ng mga potato sa akin, kung sasali ka sa mga international basketball tournament, madali lang yun. Pero yung talagang nasa doon ka sa mismo sa NHL, talagang ano, mahirap kasi meron nga daw siyang pamangkin, kinarir nila yon, almost naka 500,000 na nagastos ng parents niya, hindi naman siya nakapasok sa league. So, hindi rin biro talaga. Pala si paring Junior eh. Pala si paring Junior dumating na. Yan ang mga kadikit natin eh. Yan. So mga kamamaw, papasok na muna ako. Tsaka ano, kontakin na natin yung sa mga Berry Barn Boy, mga Berry Barn Boys at kamustahin natin sila.
One day later.
Ayan, good evening mga kamamaw. Ayan, punta tayo ngayon sa ano, isasabi ko sa inyo yung mga tropa natin sa Berry Barn. So late kasi silang umuwi na rin, magsa 7 na rin silang umuwi ngayon, mga 7:35 na. Pupunta ako sa kanila, kakamustahin natin sila. Sabi ko sa inyo, kamustahin natin sila kung ano yung pakiramdam ng unang lapag nila sa Canada, yung mga experience nila, like snow or everything. Kamustahin natin sila mga kamamaw. Magdadrive muna ako and I'll see you later. Yan mga kamamaw, may dinaanan lang ako. Kasi nag-request ko sa sila, sabi ko, ano ba kako gusto niyong dalhin ko? Sabi ko, dala ko merienda. Ang sagot sa akin ni Harry, kuya, wag na merienda dali mo, serbesa na lang. So ayan, syempre, binili natin serbesa. Pre, part ng ano yan, pakikisama. Tsaka syempre ano yan eh, mga kapatid na natin yan. Kumbaga, madalang lang natin makita kahit sabihin natin second time pa lang natin sila mamimit. Pero syempre, pag galing Berry Barn yan, part ng family yan. Ganun kami mag-treat. So, ganun talaga pag galing sa Berry Barn, kung saan ka nang galing dati, tratuhin mo sila na parang mga sarili mo kapatid yan. Kasi kumbaga, iisa lang ang pinanggalingan namin. Yan. So medyo malapit na ako, nandito ako sa 8th Street. Ako sa mga kamama, dapat kanina pa ako medyo maaga pa ako pupunta. Mga babad ng 6 o'clock, magre-ready na sana ako dahil 6:30 daw uwi nila. So siguro mga 7:30 nasa bahay na sila. Eh kaso nga lang mga kamama, syempre, alam niyo naman si kamama, kulang sa tulog. Hindi ko narinig yung alarm ko. Hindi ko siya narinig. Nagising ako ng 7 o'clock na. So, hindi pa naman din late. Kumbaga na late lang ng isang oras yung gising ko dapat. Kaya dapat nandun ako kanina pa. Yung medyo madilim tong kalsada natin. Yan, madilim. Dito tayo sa gilid eh. Kasi malapit na tayo din dito eh. Usually mga mama, dito tayo natira dati sa bandang to, east side. Kaya medyo kabisado ko yung mga kalsada. Kumbaga ba yung pasikot-sikot kahit papano is natatandaan ko. Yan. Naalala ko tuloy yung panahon kakadating lang namin ng mga kabatch ko.
Ngayon, ano na kami, mga kasama na nila yung mga pamilya niya. Ano na kami, kanya-kanya, ano na kami, hindi naman kanya-kanya kung tawagin, kumbaga ba, solo-solo, ano na kami. Solo-solo na kami ngayon. Kanya-kanya na kaming responsibilidad. Tsaka hindi na kami katulad ng dati na magkakasama. Ngayon, ano na talaga. Every, ano na lang siya nagkikita-kita pag Christmas or kung sino man ang may birthday, mga nag-invite, ayan. Shoutout lahat sa mga taga Berry Barn. Medyo madilim, mga kamamaw. Eh, andito na ako. Dumating na ako. Medyo, siguro baka may bisita rin sila. Double check natin. Or pwedeng sasakyan nila to. Ito yung bahay namin dati, mga kamamaw. Oh. Yan. Diyan kami nakatira nung unang dumating kami dito. Yung mga kabatch ko, walo kami. Yan. Shoutout sa mga Berry Barn Boys. So, doorbell na ako, mga kamamaw. Doorbell na ako. Daming sasakyan, ah. Siguro may bisita sila. Tingnan natin. May nagbibidyo okay na. Mukhang hindi interview ang pinunta ko dito, mukhang inuman na. Tingnan natin. Na, copyright na tayo nito, mga mamaw. Hello, ayun o, pala idol o. Na, mga kamamaw, nandito na ako sa, ano, sa Cantlon. Kakamustahin natin yung mga tropa natin na bagong dating sa Berry Barn. Siyempre, yung mga kapamilya natin, sabi ko sa inyo. Ito. Ayan pa. Ayan, mga kamamaw, pakilala naman kayo.
Eh, ako pala si, ano, Francis.
Kaya taga TGI Fridays na yan si Francis.
Ako po si Harry.
Si Harry. Neil.
Apollo.
Apollo. Kim.
Carl.
Michael. Ayan, si Michael, ayan. So, tatanungin ko lang kayo kasi ako, na-experience ko kasi nung dumating ako sa Canada, walo din kami magkakabatch, eh, tas dito rin kami tumira. So, syempre, sa akin, di na kayo iba, parang pamilya na rin kayo sa akin, di ba? So, may tatanong lang ako sa inyo kung yung mga experience nyo lang ba, ano yung pakiramdam nyo nung unang lumapag kayo ng Canada? Ikaw, Harry.
First time po, kaya medyo naninibago, medyo excited sa snow nung dumating po kami.
Oo.
Pero nung, ayun, medyo masaya naman. Medyo malungkot lang kasi hindi kasama yung pamilya.
Oo.
Yun.
So, under ano kayo lahat, di ba? Work permit ngayon.
Work permit.
Oo, yun. So, sana, ano, in future, magkaroon kayo ng permanent residency. Yan. So, ano yung pakiramdam nung, ano, nung first snow? Kasi usually yung sa snow, Sa Pilipinas, walang snow, di ba?
Opo,
So, syempre, anong naramdaman mo nung unang nag-snow?
Nung nag-una nag-snow po, excited kasi syempre, first time po natin maka-experience ng snow. Kasi galing tayong Pilipinas, mainit.
Oo.
Pagdating po dito, excited. Tapos nung nag-snow po, ayun, medyo, una, masarap. Then habang tumatagal, sobrang lamig. Kailangan magdoble, triple ng damit, yun.
Oo. Oo, yan. So medyo nakapag-adjust na kayo ng konti.
Nakapag-adjust naman.
Ayan. O, ikaw, Apollo. Ano masasabi mo?
Unang pagdating ko malamig.
Oo, malamig, di ba?
<laughs> Unang naramdaman ko malamig talaga.
Mm.
Tapos ayun nga, yung body clock, mahirap. First one week mo, medyo mahirap makatulog. Pero makapag-adjust ka naman. Yun sa lamig din, medyo malamig talaga.
Mm. Nag-jet lag. Oo. Tsaka nakakapasyal-pasyal na rin kayo.
Kasi, pasya-pasya naman.
Mm.
Nakapag-gala-gala naman.
Oo. Yan sino si ikaw.
Hello. Sa akin yung experience sa lamig lang din talaga.
Mm.
Pero kasi sa una, medyo may excitement na ano, mararamdaman. Pero pag tumagal ng tumagal, nanggigigil ka na sa, puta, wag na mag-snow.
Oo. Oh, sabi nga nila, 'di ba, sa picture lang maganda ang snow, 'di ba?
<laughs> Sa una lang masaya.
Oo. Oo, sa una lang masaya pero pag diyan ka na nakatira talaga, <laughs> mahirap.
Pero pagdating ng dulo, medyo ano rin, mahapdi sa mukha.
Oo.
Tapos sasabayan ka pa ng magtatrabaho, tapos may mga ibababa ka.
Mm.
Nako, ang hirap.
Tsaka ano kahit papaano okay na rin kayo kasi medyo marami kayo, 'di ba? Hindi katulad nung iba na isa lang silang dumating, malungkot eh. Katis kayo, katulad niyan. Naalala ko tuloy yung panahon na kami-kami na rin eh, may mga gathering din kaming ganito. So sila ngayon pag may oras sila yun, nagchi-chill-chill sila ng konti. Yan, so tag dito. Sino pa ba ang pwede nating tanungin?
Francis.
<clears throat> Ikaw, Francis na lang, ayan. Ayan, katukayo natin, taga TGI Fridays yan eh.
Ayun. <laughs> Hello.
Ayan.
Eh, nung ano, kailan, pagdating ko talaga, normal nga, malamig. Hanggang ngayon nga, nilalamig ako, 3 months na ako dito.
Mm.
Hindi pa rin ako sanay, hindi pa ako nakapag-adjust sa lamig.
Mm.
Ayun, tapos, medyo, ano, siyempre, English nga, pero ang daming, dito ko na-realize pagdating mo pala dito, madaming ano, maraming Pinoy, ayan.
Oo.
Tapos napakalayo ng ano, sistema sa atin sa Pinas.
Oo.
Dito, hindi sila masyadong, ano,
Na usually traffic, di ba? Dito walang traffic.
oh, usually traffic, tsaka pag nakipag-usap ka, walang problema, basta okay sa kanila, ang bilis ng ano, ang bilis ng sistema.
Oo.
Tapos, yun nga, medyo ano lang, language barrier kasi hindi tayo sanay sa English.
Oo. Oo, tama.
Hindi naman lahat na nakapunta dito sa Canada talagang magaling mag-English, di ba?
Oo, oo. Matututo ka na lang, oo.
Oh, dito ka na matututo. Tsaka yung iba rin nandito, hindi rin marunong mag-English na ano, ay, ibang lahi.
Mm.
Ayun. Pero ang maganda dito, pagdating mo dito, <coughs> parang sobrang welcome yung mga tao.
Mm.
Lalo sa ating mga kababayan natin, mga Pinoy, talagang ano, tulungan ka nila.
Oo, ayun.
Mm.
Yun ang maganda kasi ang kagandahan naman sa mga Pinoy dito, kasi parang pasa-pasa yan eh. Kunya ganun time na bago silang dumating, tinulungan sila.
Oo.
So ngayon, katulad niyan, katulad namin, pag ano, may nakita kami mga bago, tinutulungan din namin. Kumbaga, kung ano yung na-experience mo nung bago ka, pa-experience mo rin dun sa mga bagong darating pa.
Oo.
Yun lang, tulong-tulong lang naman. Ano ba yung simpleng parang i-guide nyo lang sila, katulad nung iba, katulad nyo na mga wala pang Di pa nakakapag-apply ng work permit, ay ng permanent residency. Ayun, kung ano yung na-experience namin, sinishare namin kung paano ba mag-apply, mga ganito-ganito.
Pagdating namin dito, hindi pa namin alam yung gagawin namin. Yung mga SIN, yung pagkuha ng bangko, hindi namin alam. Pero swerte naman, pagpunta namin sa bangko, may mga Pilipina doon. Yun, na-assist nila kami. Ganun.
Tsaka yung ano nga pala, tanong ko yung, ano yung naramdaman niyo nung, like for example, may mga Boxing Day dito, may mga natry niyo bang pumasyal sa labas? Nagtingin-tingin ba kayo ng mga nakasale, yung mga ganyan na usual na wala masyadong ganun sa Pinas dito kasi talagang basta may pera ka, makakabili ka ng kung ano-ano, di ba? Katulad may ikaw, Apollo, di ba, nag-ikot ka ba nung nakaraan?
Nag-ikot ako kaso di pa ako qualified kasi 1 month pa lang.
Oo.
Pero maraming ano, magaganda. Katulad ng cellphone, yung plant, tas yung mga sapatos.
Oo.
Sale talaga.
Mm. Tsaka yung mga damit, mga mura talaga, di ba?
Oh, yun, damit.
Mm. Kasi kahit naman ako nung nasa Pilipinas ako, hindi ko naman na-experience magkaroon ng mga kung ano meron ako ngayon dito, kahit papaano, di ba? Nabibili mo yung mga simpleng bagay na parang gusto mo lang dati, tapos ngayon, right away, pwede mo, kaya mong bilhin kung gugustuhin mo, di ba? O, yan. So, mga tahimik ng mga to. Mga ano. Actually, mga kamamaw, nung dumating ako, nagiinom na kasi sila. Dapat talaga di ko na sila interview kasi nga syempre nag-enjoy sila. So, pinakasuyuan ko na lang na sabi ko, bigyan lang ako ng konting oras para mapakita naman natin sa mga ano natin, mga viewers natin sa Pilipinas, yung mga Pilipino dito na kung paano nila ini-enjoy yung oras nila pag nagpapahinga na sila sa bahay nila. Usually, ilan kayo nakatira dito ngayon?
Lima.
Lima.
O, lima. Tapos yung dalawa, bali, ano, pinsan ni RJ ni Damok. Ano pangalan mo ulit, tol?
Kim.
Kim and then si Neil?
Neil.
Ay, si Neil, ayan. So, dun sa kabila, si RJ, kilala niyo si RJ, mga kamamaw, dun tayo nagpapatato, ayan. Sa, ano, shoutout kay Damok. Ayan, mga kamamaw. Ayan, bago matapos ang vlog, mga kamamaw, bigyan natin ng chance tong mga tropa natin. May mga shoutout ba kayo sa Pilipinas? Ka Francis.
Ay, sa mga taga Fridays.
<laughs> DJ Fridays eh.
Ay.
Siguro sa company na pinagtrabaho natin, Sheraton Manila Hotel, sa Marriott, shoutout sa
Yun, yayamanin pala to sa Pilipinas. <laughs> Ikaw, paring Neil, may shoutout ka ba sa Pilipinas? Family mo?
Sundowners. Ano ba yung ano natin? Kitchen team.
Yun. Ikaw, Apollo.
Sa family ng Mary Grace sa Philippines.
Ayan. And then, si Kim.
Ano ako?
Beach Club.
Danak Beach.
Oh, nice.
Zambales.
Yan, oh. Napunta na ako one time dun sa Iba. Kaso ang layo talaga from Manila. Grabe.
Danak Beach Zambales.
Ikaw, bro.
Sa akin, ano, sa pamilya ko, tsaka sa Crimson, shoutout sa inyo.
Oh, yan.
Sa mga
Okay, yan. Sige, yan. Maraming maraming salamat sa oras na binigay nyo. Nag-enjoy ako kasi usually si Kamamaw hindi naman talaga naglalabas na ng bahay.
So talagang, alam mo na, may alaga akong aso. Nasa bahay lang, madalang lang ako. Nalalabas lang ako pag yung sila RG nagyaya, sila Arnold, sila Rain, and pag mga doon lang ako nalalabas. So ngayon ko na lang ulit na-experience so siguro, kumbaga ba sa end group ng lalaki, siguro mga 3 years ago, since the last time na nakainom ako, tapos puro lalaki yung kasama ko. Kaya masarap na experience to kahit paano, kumbaga buwabalik ba yung ano, yung mga dating happiness kasi syempre dati, walo kami dati. So talagang nakakamiss yung bahay na to, talagang maraming memories to. So katulad niya, katulad nyo, nagsisimula kayo dito ngayon. Kumbaga yung sinimula namin kayo yung nagtutuloy. Ayun na, umalis na ako. Medyo kwento-kwentuhan ng konti. Medyo busy kasi kanina kaya hindi ko na rin masyado na-interview. Hinayaan ko na lang sila mag-enjoy. Hindi ko naman expected na nakaseta pala sila mga kamamaw ng ano, ng may inuman sila. May medyo madilim. Kaya yun. <clears throat> Buwi na. Siyempre kahit pa paano, malaking bagay din yung nakakwentuhan natin sila. Tsaka namimiss mo yung mga panahon na kayo yung magkakabatch na dumating. Yan mga kamamaw, sobrang nag-enjoy si Kamamaw dahil madalang lang din ako malabas. So ngayon, makapasyal tayo. At may namit tayo mga ibang kaibigan natin. Katulad niya yung ano, yung pinsan ni RG na dalawa, si Kim tsaka si Neil. Ayan. Shoutout sa inyo, ayan. Sila yung mga bago nating makilala ngayong araw kasi matagal nang dumating yon. Doon din sila sa Berry Barn pero kila RG sila nakatira. Kanina ko lang sila nakita. Yan. Back to driving. Back to driving phase ulit tayo mga kamamo. At ganun, medyo madilim ang camera natin dito ngayon. Medyo parang against the light ang ano natin mga kamamo yan. <clears throat> At tayo susundo na at si Mrs. ay may pasok. 3 to 11 siya ngayon. Eh, salamat din, pinagbalot niya ako ng ano, ng soup. Mukhang napakasarap ng soup na ito mga kamamaw. Yan natin. Yan, medyo ano talaga mga kamamaw. Madilim talaga siya. Yan, kaya dinirector's view ko na para kahit pa paano nakikita niyo yung biyahe natin habang nagkukwentuhan tayo. Yan. Niyaya rin pala ako ni ano dito? Yung ano ko talaga, si Francis, ayun. Medyo makakalimutin talaga ang kamamaw sa pangalan. And kay Francis taga TGI Fridays din siya. Nagba-vlog din pala siya pero natigil na siya ngayon. Sabi niya minsan daw collab kami. Sabi ko sige, walang problema. Basta isip lang tayo ng content natin ano.
Yan, suporta natin yung mga yan. Siyempre, basta iba yung pakiramdam, mga kamamaw, kasi ngayon na nga lang ako nakalabas. Ang sarap sa pakiramdam nung may makakausap na ibang tao, kakamustahin mo sila. Yun. Dahil ako'y taong bahay lang ako. Napaka-boring talaga, mga kamamaw, kung titingnan mo <clears throat> yung buhay ni Kamamaw, napaka-boring kung sa paningin ng iba. Sa akin kasi, ako kasi taong bahay lang talaga ako, hindi ako palalabas. Ganun lang talaga tayo, mga kamamaw. Since nung dumating tayo dito, siguro kasi ako ano, masyado kong na-enjoy ng maaga yung ano, yung pag-gala-gala ko, yung mga ganun-ganun dati. Ngayon talagang mas masaya na pag di ako. Nasa bahay lang ako. Yan. So sana dasal natin, mga kamamaw, na magkaroon ng papel yung mga ano, yung mga taga Verivar, makapag-apply sila. Sa ano rin sila, ang agency nila is American, same as sa amin nila Rain. Si Rain hindi ko na inabutan, si RG naabutan ko pa dito. Yung nagtatattoo sa atin, naabutan ko pa kanina doon. Kwento kami. Kamustahan. Eh kasi huli din kami nakita ni RG is ano na, nung time na tinatuan niya ako. Tapos si Ray hindi ko na naabutan, 11 daw ang pupunta niya rin kasi 11 pa ang uwi ni misis niya. Pasyal siya dito. Si paring Jerry naman is nasa trabaho. Yan. Puro lalaki sila doon. Sobrang, nung pagpasok ko pa lang talaga, parang alam mo yun, nag-goosebump ako, mga kamamaw talaga yung naalala ko yung pakiramdam na yung kung nandun pa kami nila Rain, ako, si Rain, si Jerry, si Rafael, si Joe, si Dan, tsaka si Mark, ayan. Yung panahon na ano, na ano ko, naalala ko yung pakiramdam na gano'n na mga kasama ko sila. Tayo. Sa mga nakakapanood ng vlog natin, <clears throat> pwede kayong <clears throat> mag-suggest kung ano ba gusto nyong makita dito sa Canada, lalo na ngayon, medyo ano tayo, dahil ang bully natin is nasa bahay na lang tayo, papakita natin bully. Kung may mga gusto kayong gawin kong content sa vlog, maano kayo, welcome kayo mag-comment dito sa ating YouTube channel. <clears throat> Para kahit paano naman, malaking tulong din sa akin yung, mga kamamaw, na makakagawa tayo ng ibang content na galing sa inyo. Kaya nagpapasalamat ako in advance sa mga taong mag-e-effort para mag-comment sa ating YouTube channel. So ayan, mga kamamaw, hanggang dito na lang ang vlog. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you, mga kamamaw.